So hello, hello nga po pala, andito naman tayo sa panibagong video and ngayon nga pala ay pupunta nga pala kami na market. Pero hindi lang pala market, pupunta kami ng B G C. Alam nyo bakit? Dahil nga pala ay titingin nga pala kami ng sapatos ni Kuya. Pero yung sapatos na yun is kailangan na kailangan niya naman na talaga. Kasi syempre nagbibinata na siya and kumbaga lumalaki na rin siya, ganun. And di ba wala rin siyang magamit or masuot na sapatos na kulay puti. Kaya bibili sana siya ng Air Force One. Sana! Di ka naiwan. <laughs> Joke lang po. <laughs> Punta nga pala kami sa mismong store ng Nike dito sa B G C. Siyempre maghahanap nga kami ng Air Force One, men. Sabi ang laki ng ano, building nila, oh, second floor. Tas meron pa silang elevator dyan, panis. So ayan, habang pumipili sila, maganda, di ba? Kailangan naman pumili ka ng pangit. Uy, nasaktan. Joke lang, joke lang. Pero meron din silang nagustuhan. Ayan oh, nagustuhan din nila yan. Kasi tignan nyo parang Jordan one siya, oh. Eh, pero di ba sinabi ko pumili sila ng maganda? Kayo naman pumili kayo. Pumipili kasi kayo ng gwapo kaya kayo nasasaktan. Kasi hindi lahat ng lalaki manloloko. Subukan mo kasing magmahal ng lalaking di kagwapuhan. Pero alam mong seseryosohin at mamahalin ka ng totoo. Haha, back to the video. So ayan, pumunta nga pala kami ng second floor kasi syempre, wala kaming mahanap na maganda sa baba. Dahil syempre ako ay isang pasaway na tao, eh trinay ko nga pala yung treadmill, ay treadmill tuloy. Basta yung workout, workout nila. Pero pwede talaga yan gamitin ha. Pwede yan, may authorized yan, men. Pwede, pwede yan, pwede. Pero kailangan mo lang naman talaga mag-ingat. Mag-ingat sa mga taong hindi ka naman mamahalin. So ayan, meron yan oh. Ayan yung sinasabi kong elevator nila. Panis. So wala nga pala kaming makita dito sa Nike store. Wala talaga kaming nakita. <laughs> Overall. Pero syempre tapusin nyo muna tong video na to. Syempre. So pumunta muna kami ng market and bumili nga pala ako ng pantalon. Dahil syempre puro short na lang yung meron sa akin. Syempre bibili rin ako ng ganyan kasi sa school is bawal ang short. Syempre nagmerienda muna kami and kita nyo guys, so may Jollibot. May robot na nagbibigay ng ano, order sa Jollibee. Ang galing no. Pero apat lang kami niyan. Tignan nyo yung order namin, walo. Eh syempre, tricks lang namin yan. Pero hindi ko na sasabihin yon. <laughs> Haha, kami lang nakakaalam. Basta mapapamura kayo. Sheesh! Tignan nyo, ang cute ni ate eh. Ay, <laughs> alam mo ah, ayaw niya pa, pinapadelete niya pa sa akin yan. Wag, wag ko daw isama. Pero isasama ko syempre, mabait ako eh. Pero sunod na naman na pagka merienda namin, eh syempre humanap na naman kami ng sapatos si Kuya. And napakaganda niya no, yung hawak ni Kuya na kulay black. Black and white. Napakaganda men, promise. Kung ako sana may pera, binili ko na yan eh. Kaso wala eh, wala akong pera. Pero yun, ang ganda talaga. Pero sana na lang, <laughs> baka malay nyo. Ehem, ehem, sponsor dyan naman dyan ah. <laughs> Joke lang. Pero tignan nyo, si Kuya Carlo, yung walang balak bumili ng sapatos, pero napabili ng sapatos. And syempre, nangutang kay Ate Joyce. <laughs> Babayaran naman daw niya, yun. Yung binili nga pala ni Kuya Carlo na sapatos is Precision six. Grabe, sobrang saya ni Kuya Carlo, pero si ate, hindi. Ang gusto niya pa nga mag-walk out eh. <laughs> Ayun o, tignan nyo, panoorin nyo na lang. Kuya Carlo. Ayan.
Yes daw, yes.
Yes, yes daw. Yes, uy, yun sa'yo. Pero ba't yung isa?
Ba't yung isa? Ate, te, te.
Pati ikaw, coach, wala nang R R D ah.
Ba't ang lungkot?
Ano sabi?
<laughs> Ay, kita ka, nakita ka. Tapos ako, sinukat ko yan na hindi ko alam kung bakit ko sinukat. Sinukat ko yung pinakita ko sa inyo kanina. Yung Air Force One na yun na black. May outline na black ganun. Eh, size ten yan, eh size seven point five lang yung pako. Wala lang, trip ko lang. Trip masaktan. Ooh, <laughs> haha, joke lang. Wala eh, ang ganda talaga eh. Kaso walang pera eh. <laughs> Pero dyan yung sapatos na yan, yung store nila yan is nasa Aura. Aura na pala kami yan, baka di ko nasabi, di ba? Pero may napakaganda, napakaganda din ng mga binibenta nilang sapatos dito ah. Ayan, tignan niyo na si ate. Medyo nalulungkot na siya. <laughs> Tapos syempre, bago kami umuwi, eh syempre, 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 joke lang niya. Kumain muna kami, donut, Krispy Kreme. Sheesh! Donut, donut, meron akong kasabihan. Do not forget that I love you. Uy! Meron pa syempre. Ha, L T boy, L T boy. So ayun na, pagkatapos nga pala namin bumerienda, eh syempre umuwi na rin kami. So bye-bye market, see you muli. And bye-bye na pala sa inyo. Bye-bye. Mwah, chup chup.